Kasi marami kaming kasama.
Ate, hindi mo na kailangan to?
Nangingisda sa dagat. Camping with friend. Anong luto nyo, be? Ha?
Beef na nilaga.
Ah, okay. Beef da. Beef. Mm. Beef. Pabukas nga nga, be. Pabukas ako konti.
Ah, sige, sige.
I-vlog natin. Oh, sarap oh. Mm. <laughs> Salamat.
Tawagan sila, te. Ama sila. Ah, nangwan po?
Oh, pa, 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 pauli na siguro.
Ah, ah, napa, nangwan.
Ingawa siya sila. Asa na?
Ato. Kuya, pwede ko ba upload to?
Oo.
Sa YouTube.
Upload mo, upload.
ten K lang naman yung ano ko, subscriber ko.
Upload mo.
Di basta-basta.
Saan ang gloves may isda, oh?
Hmm.
Kimchi?
Ayun ang kimchi.
Yung kasunod niya this is ay?
Ito kanin, oh. Asan yung gloves na may ano?
Ayan, enjoy, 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 enjoy. Kain.
Ayun, oh, yung maliit.
Uy!
Yung maliit, oh.
Hindi nyo lang alam kung ano to.
May kanin pa doon, oh. Kanin. Asan na ba yun? Yan, oh, kanin. Bagong luto. Luto sa kahoy.
Dito kayo,
Kanin.
Derek, ikaw doy, gloves ka doy.
Ito yung kanin, oh.
Ha?
Ah, kaya pala yung nila. Ah, may tukwa pala yan. Masarap yan.
Yo.
Pero pag makapunta daw sila mamaya, mag-ano lang sila. Scramble cat daw. Scramble cat.
Mino yun, di, bago. Nung galing pa ko sa Aristocrat, nagtrabaho noon.
Sige. Gusto ko pa naman. Yan ang mga
Dalawa.
Scramble ka ha? Ano?
Kaya na lumalog nila.
Ha? Yung tukwa, babae ah.
Ang tukwa?
Hmm? Hmm, babae yung tukwa. Di ba lagi lang sinasabi anak ng tukwa? <laughs> Hindi naman anak ng lalaki. Kaya babae yung tukwa. <laughs>
Marami sila dito, marami. Marami, marami.
Maraming bawal si Reggie.
Ah. Hawa-hawa. Hawa-hawa na, nahawaan na. Hawa-hawa lang. Ano pa kaya?
Ilan, dalawa.
Nang umimik dyan.
Marami ano na huli ah.
Kagabi pa yung pariin na no. Hindi mo ba alam ang nagpag... Wala kaya nag... Walang tulog yung nagpa... Naglata niya? Mm. Pumunta sa airport, yung sinundo, wala na pala.
Wala
na pala yung sundo. <laughs> May nagsundo na. Bakit natulog na? Dalawang, ano, hindi pa natulog.
Dapat ikaw ba?
Nani? Ah, siguro, nagsisita na. Tapos itong ulam na to, kung natapon talaga, walang masabaw ngayon.
Oy,
Parang hindi ka masyado. Lagyan mo na mantika to o sa karne lang. Ha?
Mataba yung
Gimana ko sa
Kinuhaan ko na nga yan ng taba, Mars.
Yan ang masarap. May taba.
Hindi, yung ano niya, yung, yung oil niya. Kinuhaan ko na.
Yung mata- Malambot yung taba, di ba?
Marami pa rin.
Sana yun ang iniwan mo, itong karne tinanggal mo. <laughs>
Hindi yung taba.
Iniwan mo yung matigas, yung malambot tinanggal mo. Mali yun.
Hindi yung mantika, hindi yung malambot, yung mantika.
Gusto?
Ano pa ulam mo dyan?
Sebo.
Sibo.
Uy, one tukwa.
Manok to. Ah, manok.
Dalawa.
Ito isda. Ito oh.
Malambot yan. Hapunan na ng tukwa yan.
May plastic dito, oh. Yung ano, basurahan.
<laughs> Ayun oh, ang ganda ng tulabong.
Kapula ka, nakapula pa nabalitan na.
<laughs> Parang bulaklak yung tulabong.
Gisom mo? Mo gisom?
Uh.
Parang, parang ano lang, parang, parang mga bulaklak lang ano. <laughs> Ang cute oh. Ang cute.
Mm. Mm.
Yan pag sa kabila o sa likod, no?
Oh. Di ba malapitan kay mag-ano man gyapon sila.
Ah, magsilipad na sila paglapitan mo.
Oh.
Layo na tulo ka oras.
Layo kayo, layo kayo.
Hi, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, everyone. Ayan. Maaga na, guys. Yan, maaga na. Ayan. Sarap. Ang sarap. Ang ganda ng buwan. Ang buwan. Araw, ang init-init, ang pula-pula. Siguro napakainit ito mamaya, di ba? Wala na yung tulabong doon.